Guys, ganyan sa amin dito. Uncle ko yan guys, Tewin. O, diba? Ganyan. Yung kopra kanina, diba? Yee! Bye-bye! <laughs> O, inaayos yung kabayo. Yung lalagyan ng kopra. Ganyan guys. Yun, nag-aantay siya sa kanyang amo. Nagtutulungan kasi sila. Ayan o. Ganyan. O, ayan na. Inaayos. O. Ganyan. Ganyan guys. Kita nyo? Kaya? Nako, parang hindi mo kaya. Ganyan. Madulas kasi nga kopra. Oh. Ganito sa amin. Nagtutulungan kapag maglagay.
Gulog, gulog. Ay, kita pa ko. Buhi na ba tao? Buhi ito, buhi.
Nahihirapan sila. Yahoo! Ayan na. Ayos na.
Kaya na pangalalo.
Te, parang hindi naman kaya ng kabayo mo. Liit ng kabayo mo eh.
Kaya na, kada ako ganit mo sa kanin.
Tingnan mo, parang ayaw mag ano ng kabayo mo. Lolololo. <laughs>
Una bang, kay mga gat ni pang. Ah, bagi ano, sakyan ko sa piyak. Mas lang, oh.
Hindi nagpantay.
Tama na, bagi.
Sasakyan niyo man gyapon eh.
Di sakyan nga lang ako.
Wawa na naman yan kapag sakyan mo. Oh, ayan. Bye-bye. <laughs>
Oh, una bang.
Uy, bye, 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 bye. Nalaglag. <laughs> Nabangga sa puno. <laughs> Tingnan mo yung isa, oh. Nag-follow na rin siya. Ganyan. Bye-bye. Oy, sakyan mo pa rin yan? Kawawa naman si kabayo mo. Ay, ang bilis. <laughs> Ayun na, nawala na. Ayun, hinakot na. Mayroon pa rin dyan, oh. Yan. Babalikan yan. Pero halos lahat na ano, nahakot na.